Habang ako ay nag-open sa aking Facebook account at ako ay nag-scroll-scroll sa aking newsfeed, nakita ko ang post ng isang babae, isang 18, fan ng SB19. Itago natin sa pangalang Gwen. Siya ay nag-post at nag-update sa kanyang status sa Facebook. Sabi niya, "Lord, bago niyo ako kunin, sana makasama ko man lang o makaharap ko man lang ang SB19 Boys at makapunta at makapanood sa kanilang concert." O di ba, ang laki ng impact ng SB19 sa kanilang mga fan. Ang daming buhay ang na-touch ng SB19 dahil sa kanilang pagiging humble sa kabila ng ang daming achievement at matagumpay. Matagumpay na P-pop artist o Pinoy singer sa buong Asia. Ako personally, ngayon lang ako nakakita na singer na Pinoy, SB19, na talagang mapagmahal, marunong magpahalaga sa mga supporters nila at fans dahil sila ay minahal din ng fans nila. Parang binabalik lang ng SB19 Boys ang pagmamahal na natanggap nila. Samantala, narito ang ilang komento doon sa post ni Miss Gwen.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down.